Dasal, pagpapatawad ang mabisang ganti sa mga taong nagkasala or nanakit satin. Sa una magagalit ka, normal lang naman yan dahil tao ka lang naman na nasaktan. Pero sa bandang huli, maisip mo siguro kaloob ito ng Diyos para alam ko kung ano ang pinasok ko. Tama na ang ginawa ko. Kung ngayon nasaktan ako, siguro mas masakit ang naramdaman ng taong nasaktan ko. At siguro kaya nangyayari ang lahat ng ito para malayo ako sa mas magulong buhay na papasokan ko. Kaya kung nasaktan man ako nung una, ipinagpapasalamat ko na lang lahat sa Diyos. Dahil alam ko hindi mangyayari ang lahat na walang dahilan. Inilayo niya lang ako sa kapahamakan. Kaya kung nasaktan mo man ako, huwag kang mag-alala na patawad na kita. Diyos na lang po ang bahala sa'yo. At sa mga taong nasaktan ko, kahit hindi nyo man alam, pinagsisihan ko na po mga kasalanan ko. Humihingi po ako ng kapatawaran sa inyo. Salamat po sa Panginoon dahil natapos na ang lahat, hindi na ako muling magkakasala pa sa inyo. Naway gabayan na lang tayo ng Panginoon sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Mas lalo tayong maging matatag harapin ang anumang pagsubok na dumating. At manatiling nasa puso natin ang Diyos. Amen.